Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Babantayan ng Philippine National Police ang dalawamput pitong lugar na nasa election areas of concern o red categories sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Oktubre. Sa isang press conference, sinabi ni P N P Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General Michael John Dubria, sinabi nito ang naturang mga lugar na nasa lalawigan ng Maguindanao, North Cotabato, Basilan, Sulu at ibang special geographic area. Ang mga lugar na nasa red category ay nakatakdang isailalim sa COMELEC control pagsapit ng halalan dahil sa inaasahang pagsiklab ng karahasan. Kinumpirma pa ni Dubria na mas mahigit sa dalawang daan ang nakatakdang ilagay sa orange category dahil sa presensya ng New People's Army na maaaring manggulo sa araw ng botohan. Aabot naman sa mahigit apat na libong lugar ang nasa yellow category at higit thirty-seven thousand ang nasa ilalim ng green category. Kinumpirma ng National Bureau of Investigation ang pagkakaaresto ng broadcaster na si Jay Sonza. Ayon sa ulat, paalis si Sonza patungo ng Hong Kong nang arestuhin at pigilang makaalis sa airport dahil sa kinakaharap na kasong estafa at syndicated and large-scale illegal recruitment case. Sa ulat naman ng A B S C B N, kinumpirma ni Bureau of Jail Management and Penology spokesperson J. Rex Bustinera na nakapiit ngayon ang broadcaster sa Quezon City Jail Quarantine Facility sa Payatas, Quezon City. Nailigtas ang nasa dalawamput isang mga biktima ng human trafficking sa Bongao, Tawi-Tawi. Ayon sa Naval Forces Western Mindanao, labing tatlo sa mga ito ang sakay sa isang bangka na patungo sana sa Malaysia pero walang kaukulang dokumento. Walo naman sa mga ito ang naharang sa isang passenger ferry na galing sa Zamboanga City at patungo ng Sitangkai, Tawi-Tawi. Base sa pahayag ng mga biktima, patungo sila ng Kota Kinabalu, Malaysia gamit ang backdoor channel at pagdating doon ay susunduin umano sila ng kanilang kontak na maghahatid sa pangakong trabaho. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.